Po sa kulay ng iyong ihi, pwede natin malaman kung meron kayong sakit o wala. So ito po, hawakan natin. Okay. So depende sa color, o pwede po kayong mag-comment, depende po sa kulay na iyong ihi na explain ko na konti kanina. Pag ang kulay nyo ba ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ito po magandang kulay ng ihi. Kung 1 to 3, normal yan. Pag dito, medyo hindi na yan normal. Lalo na kung 7, mapulang kulay ng ihi, hindi po maganda yan, ha? So, tingnan natin, isa-isa. Pag number 1, super clear ang ihi mo, maganda po yan. Healthy po kayo, ha? Walang problema. Uminom ng 8 to 12 glasses of water a day. Huwag din lalampas sa 16 glasses, masyado marami. Pag ang ihi ay straw yellow, normal pa rin yan. Pag ang ihi nyo po ay dark yellow, ha? Medyo madark na. Ibig sabihin, baka dehydrated ka na. Kailangan nyo na uminom ng tubig, lalo na sa pagising sa umaga. Hindi kayo nakainom buong gabi. Kaya pagising sa umaga, inom agad sa basong tubig para pag dark yellow, mai-lighten natin yung kulay. Merong ihi na bright yellow, okay pa naman to, pero minsan baka umiinom ka ng mga vitamins eh. Baka marami kayo ininom na vitamins. Kaya ako, uminom ako ng vitamins mga every other day. Hindi naman masama yung ganitong kulay, pero mas maganda pa rin siyempre, medyo clear yung ihi natin. Ito po, pag ang ihi nyo kulay orange, ha? Pag kulay orange, baka sobrang dehydrated o may gamot na iniinom, hindi po to normal. Inuman nyo ng maraming tubig at alamin nyo ano bang iniinom nyong tableta o gamot. Tama ba yon? Masama ba yon? Merong ihi na malapot, very cloudy, malapot. Oo. Pag itong malapot yung ihi nyo, minsan baka may urinary tract infection eh. Baka may urinary tract infection, yung may infection sa ihi, hindi lang malabo, parang may amoy pa yung ihi. Alam mo yung may amoy na may urinary tract infection, infection sa ihi. Kaya papacheck tayo. Ito po ay hindi magandang kulay. Nakakita na ba kayo ng ihi na dark brown? Pag ang ihi ay dark brown, medyo bihira to, pero merong may liver disease, sakit sa atay, baka may barado sa atay natin, papacheck agad sa doktor, ha? Kaya yung ihi nyo, kailangan tinitingnan, pati yung ihi ng mga anak ninyo, check natin.
Pag kulay iced tea, baka po may hepatitis.
Okay. Tapos ito naman, pag ang kulay ay medyo mapink, medyo parang kulay pink, o hindi naman naabot sa pulang-pula, yung medyo parang may pink lang, posible pong may dugo ang iyong ihi. Bakit nagkakadugo ang ihi? Hindi po magandang sign yan. Posible na may kidney stone ka, bato sa bato, Pwedeng sana naman hindi, kidney cancer, or posible naman kung pink ang ihi mo, baka meron kang kinakaing masyadong mapula. Ito sa kanila may mga beets, blueberry, food coloring. Baka meron ka lang kinakain, ha? Pero papacheck ang urinalysis. Ito, pag medyo dark red, parang dugo rin to eh. Dugo rin itong dark red color ng ihi. Blue or green, kakaiba to. Baka meron kang nakain na ibang klaseng dye o baka meron kang kinain na ibang kulay na lumalabas. At bihirang-bihira to, dark purple, deep purple, ito yung kidney failure, yung talagang hindi na umiihi at ganyan na yung kulay ng ihi nila. Ito po, ha? Pag ang ihi nyo po ay masyadong mabula, ang daming bula. Depende naman kasi sa tubig. Minsan may tubig na mabula, pero kung yung ihi nyo ganito kabula, nagfo-foam, hindi po magandang senyales yan. Papacheck tayo, baka mataas ang iyong protina. So, kung ano man ang problema sa ihi ninyo, sa kulay o sa bula, magpapa-urinalysis po kayo. Ha? Kung nagpa-urinalysis kayo, malalaman kung may infection, WBC, may dugo, may RBC, may diabetes. Minsan ang diabetes, normal pa rin yung kulay ng ihi. At may protina, ito yung mabula ang ihi. Okay? So, napakita ko lang po sa inyo ito mga tips ko po na tingnan natin yung kulay ng ihi natin. Depende sa kulay, gusto natin light yellow para laging maganda ang daloy ng ihi at safe ang ating kidneys. Yes?